Kita. Hindi ako sanay na makita kang ganito.
Lahat naman tayo dumadaan sa ganitong parte ng buhay. Napaaga lang ako.
Hindi ako makapaniwala nakita tayo ulit. Walang araw na hindi kita naisip.
Totoy.
Unti-unting nawawala siya sa landas. Nag-aalala ako para sa kanya. Baka anong mangyari sa kanya.
May mga banta sa buhay ko.
Delikado yan.
May lalaking nagligtas sa akin. Sabi niya, wag daw ako magtitiwala kung kani-kanino.
May picture ka ba?
Ito.
Yung lalaking niya ang pumatay sa tatay ko.
Patay na si Captain Alan?
Insan.
Anong balita?
Nandito ako ngayon sa target. May kasama siya. Ano? Go ko na ba?
No.
Ikaw, boss.
Dalhin mo sa akin si Totoy ng buhay.
Ba yan? Nagtagpo na si Totoy tsaka yung long lost kababata niya. So meaning, mas maliit yung chance na magiging kami.
M!
Sana ngayon, hindi ka na mawala.
Hindi na, te.
What if ako naman yung may agawin na importante na tao kay Totoy? Kuha mo?
Bantayan niyo mabuti, anak ni Palermo, habang wala kami, ha? Kapag nagutom, sabihin niyo manahimik siya. Pag ay manahimik, tapalan niyo ng duct tape ang bunganga.
Sabi ko, Boss Aldo.
Let's go na pa. Baka malate pa tayo.
Amber, alis na tayo.
Sunod na lang ako pa. Hindi pa ako satisfied sa look ko.
Five minutes.
Okay ba pa?
Amber.
Papunta kami sa isang meeting ni Papa at Rocky. Ito na yung chance mo para maitakas mo yung anak ni Judge Palermo. Punta ka dito sa isang property namin sa Pook Paraiso.
Kopya.
Dumaan ka doon sa secret gate sa likod. Mabuting mag-isa ka lang. Maraming tauhan doon. The more low-key, the better. Make sure na makaalis kayo before six P M Bago kami dumating. Kuha mo?
Kuha ko.
Again, six P M sa Old Miranda Building sa Pook Paraiso. This is your only chance.
Kopya.
Good luck, Totoy.
Toy! Ba't ka nagpapabasa ng ulan? Halika dito! Magkasakit ka pa niyan eh.
Kailangan ko na umalis. Tinawagan ako ni Amber. Binigyan niya ako ng tip. Hawak nila yung anak ni Judge Palermo. Kailangan ko na umalis.
Pook Paraiso? Delikado yun, Toy! Hoy!
Baka doon ka pa mabenga ng mga Kastilyo. Medyo delix, Toy.
Kaya nga kailangan ko itong gawin na mag-isa.
Teka, Toy! Kala mas hanggang dikit tayo!
Teka, sama ako! Kung saan kayo, doon din ako!
Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karakarag humandang pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Una pa lang ay nadala-dala yung mga salot. Pero mga katawan nakatapal ng bakal. Wala tayong labang kukawal sa kawal. Pero pa, sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga panatalaw.
Sumigaw ang lupa ay gumalaw.
Siya umaginaso kapag kanilang baluti, baluti ng palaso.
Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon daw. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayat ng muhunan? Teka sandali, mga gawi ko yung nabura. Ako nang mawala, ako yung nakatira. Panalo para di tambeng mga bagato sa Kasi nga sino ko nagpapapapel?
pagkasal ayuntamiento.
Mga pangalan natin tinala sa papel. Ano bang ibahagi, huwag ka na pumapel. Punitin ang seto ng gawa sa papel.
Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. Dami mga buhay na wala sa paggabi. Mga bayan hindi mailibing mga labi. Pero may dalawang nobelang nakapuko na mithi. Pagdating ng bukang liwayway sa wakas ay Wagayway na rin at na Long bituin at isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnayan. Magpalit ka mayaman na na ako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bago pa po, tara mga salo. Masulong, maghintay ka lang ng mga ating tatagong, tatagong, tatagong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta.
Toy! Tumigil ka nga! Ano ba problema mo? Ba't ayaw mo kami sama sa mga misyon mo?
Oo nga naman, Toy. Gusto ko din mag-adventure. Sama mo na lang kami.
Onyx, hindi adventure to. Buhay ang nakataya dito.
Totoy, di ba? Kaya kami sasama sa'yo.
Oo, no?
Para kapag kailangan mo ng backup, di ba? Dito kami.
Bakit, Toy? Sobrang delikado ba yun?
Bilin ni Amber, ako lang mag-isang pumunta. At alam niyo ang sitwasyon ni Chong Father, di ba?
Paano pag magka-emergency siya? Sino mag-aasikaso sa kanya? Isip na kayo.
Oo nga naman, Jet. Tama naman si Totoy. Dito na lang tayo.
Tol.
No?
Pagbigyan mo na ako dito. Pipilitin kong iligtas yung bata. At susubukan kong mag-ingat. Pero kailangan kong humiling ng pabor sa'yo.
Ano naman yan?
Ingatan mo na mabuti si Chong Father. Maasahan ba kita?
Siyempre. Parati mo naman ako naaasahan eh. Pero may isa lang ako hiling sa'yo. Ingatan mo sarili mo. Gusto ko bumalik ka dito ng buo. Ayoko mawala ng sanggang dikit. Papangako mo ba yan?
Toy, mag-iingat ka dun ha. Next time, sama mo na ako sa adventure.
Hindi mo ata gugustuhin.
Ingat, Toy.
Tuturuan muna kita makipag ano, bakbakan. Tara na!
Tara. Toy, ingat ha.
Jet!
Ingat, Toy!
Ingatan mo si Chong Father.
Okay, Toy! Ingat!
Sino yan?
Nay, ako po ito.
Saan ka ba galing? Nay, nag... Nagkita kami ni Totoy.
Ha?
Nakwento niya na wala na raw si Mang Alan.
Ha?
Gaya ko, hinahanap rin ni Totoy yung gumawa nito kay Mang Alan. Mukhang magkakonekta nga yung nangyari. Magkakonekta yung nangyari kay Mang Alan at Kuya.
Oh, Emerald, kung totoo man yun, ibig sabihin mga malalaking tao yung binabangga niyo.
Nay, ngayon nagkita na kami ni Totoy, may kakampi na ako. Mas magiging madali na yung paghahanap natin ng hustisya. Mas magiging mabilis na. Nay, konti na lang. Promise.
Emerald?
Huwag kang tatakbo! Huwag kang gagalaw!
Tol, bakit ka naman pumayag umalis si Totoy mag-isa?
Alam mo, Onyx, hayaan mo na yun. Tanda na yun si Totoy. Tsaka sigurado ko, alam niya naman yung ginagawa niya. Uy! Ano yun? Kuya, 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 saglit lang. Nakita niyo po ba kung ano nangyari?
Yung kasama niya, pinagbabaril! Kasama namin!
Ano?
Namukha niyo po ba?
Oo!
Nakasakay siya sa S U V! Lalaki, mahabang buhok! Mestizo! Matangos ang ilong!
Sige po, salamat ha. Tara, sa punta natin.
Tara, tara, tara! Tol, tara na. Baka maging suspect tayo dito.
Onyx, si Totoy.
Tara, tara! La! Jewel!
Painin mo dapat yan, oh.
Jewel, tulong! Tulong!
Ha?
Lolo!
Bakit?
Oh, sigaw na sigaw.
Dito ba si Totoy?
Bakit ano nangyari?
May nagtangka sa buhay niya eh.
Ano?
Hinatid namin siya sabay sa kayan. Tapos, pag alis namin ni Onyx, yun, bigla na kami may narinig na putok ng baril.
Tsaka sabi sa amin ng mga tambay doon, naka-S U V doon yung bumaril sa kanya.
Yung nakakita ang sabi, nakapunta na daw dito. Eh malamang tauhan ni Dwayne yun.
Hello, binalikan namin si Totoy pero wala namin naabutan. Sinubukan din namin siya kontakin, Lo, pero di po sumasagot eh.
That's so messed up!
May alam ba kayong ibang lugar na pwede niyang puntahan bukod dito?
Eh, kung hindi niyo makikita si Totoy at hindi babalik, nakidnap niyo.
Kidnap? Kidnap!
Ah, uh, Jewel, makikiusap lang sana ako sa'yo. Baka pwede ikaw na muna magbantay kay Father Nico. Pero, huwag na huwag kang maingay sa kanya.
Jet, magsumbong tayo sa mga pulis! Oo nga.
Yan ang huwag na huwag mong gagawin. Hindi natin alam kung sino yung kumidnap kay Totoy. Baka malaking tao yun. Malay mo, nagbayad sa mga pulis dito sa Maynila yun.
Oo, mahirap na, mahirap na.
Mahirap na. Oh, maiwan na namin kayo. Tara na, Onyx, hanapin natin. Una na kami, ha?
Ano nangyari doon?
So as you gentlemen can see, we have some very big and comprehensive plans for aggressive expansion for this promotion. We're very excited.
Excuse me, gentlemen. Judge Palermo.
May kasunduan tayo, Silvio. Pinalusot ko na yung mga kargamento mo. Ibalik mo na sa akin yung anak ko.
Masyado ka namang hot, Judge Palermo. Pakakawalan ko rin yung anak mo kapag nakarating na yung shipment sa destinasyon nila.
Hindi yan yung napag-usapan natin.
Pero pa, di ba kahapon?
Kahapon pa dumating ang shipment. Amber, hawak natin ang lahat ng baraha. Kaya pwede nating paglaruan yung Judge Palermo na yan. Pero huwag kang mag-alala. Pinapakaba ko lang para matuto ng husto. Yeah, Rocky, you may continue.
So it goes without saying that this is about as sure a bet.
Kailangan ko nang umalis. Masaya akong makita ka ulit.
Salamat.
Kung meron kang kailangan, huwag kang mahihiyang lumapit. Hindi ako magdadalawang isip na tumulong.
Pasensya na, Ruby. Pero hindi ako pwedeng tumanggap ng pera sa'yo.
Pagaling ka.
Sir, magtatanong lang ho. Baka sakaling nakita niyo po itong kaibigan ko, nawawala po kasi. Wala eh. Wala to? Ito, alis dito. Boss! Magtatanong lang ho. Kung uh, nakita niyo po ba yung ganyang itsura? Nawawala ko kasi yung kaibigan ko eh. Hindi po? Saan kaya ito si Totoy?
Ay, nako. Tara.
Saan? Saan tayo maghahanap? Dito, dito.
Tara natin dito.
Dito, dito. Tara.
Hello. Insan. Mission accomplished.
Father, oras na po ng pag-inom ng gamot.
Oh, parang nalagdagan yata. <clears throat>
Eh, yan po yung nireseta ni Doc eh. Tsaka hindi pa po ba nasasabi sa inyo na settled na po lahat ng bills niyo dito sa ospital?
Ano? Paano na?
Kung meron kang kailangan, huwag kang mahihiyang lumapit. Hindi ako magdadalawang isip na tumulong.
Inom na po kayo ng gamot.
Sir, ah, baka po pwede niyo kaming tulungan na makakuha ng kopya ng C C T V. Kaibigan po kasi namin, nawawala eh.
Ako, pasensya na kayo. Eh, sira na yung mga yan eh. Siguro pagtanong-tanong nyo na lang.
Okay, sir, salamat ah. Apo. Tara. Salamat. Dito. Dito.
Dito, dito. Thank you po.
Thank you, ah, sir ah.
This is about as sure a bet <laughs> as you're gonna find. We expect no more than three months R O I.
Hmm.
Bakit ka tumatawa? Nakakatawa.
Dahil hindi mo kaya. Ano? Hindi mo kayang tuloy, di ba? Hindi mo kayang patayin. Di ba?
Alam mo, pasalamat ka na lang. Yan lang ang inutos sa akin. Dahil kung ako ang masusunod, kanina mo pa nakita si San Pedro.
Kung ganun, isa ka palang tuta. Anong kailangan sa akin ng amo mo? Anong kailangan sa akin ni Dwayne? Ha? Tuta.
Tuta.
Ka nga dito. Anong gusto mo?
Tuta pala. Tigas ka eh. Totoy Bato.
Ano, masakit? Baka kailangan malagyan ng yelo yan.
Tignan natin ang tigas ng bato sa bakal, ha?
Sana okay lang si Totoy.
Di ba talaga natin sasabihin kay Father Nico yung nangyari? Deserve niyang malaman yung nangyari sa pamangkin niya yun.
Ay, puno ba ng tutuloy ang tenga mo? Sinabi nga ni Jet na wag, di ba? Sige ka, pag nagkasakit lalo yan si Father Nico, ikaw magbabayad.
Eh, huwag naman ganun, Jewel. Eh, paano kung hindi na makabalik si Totoy? Eh, paano kung pero masamang gawin yung Dwayne sa kanya? Tsaka, sabihin na lang natin kay Father Nico na kinidnap si Totoy.
Ay, nako, masyado kang nega clown, ha? Kumalma ka nga, baka mahawa pa ng bad vibes si Father Nico. Ganito. Inhale. Exhale. Inhale.
Hello? Insan.
Anong balita?
Nandito na siya.
Good. Make sure na bantayan mo siya. I'll be there soon.
Dwayne, alam ko kakapanalo mo pa lang. Pro Monopoly ang Cockpit Arena. Alam ko masaya ka ngayon. Pero marami pa tayong trabaho.
Makakapaghintay yun, Uncle. Because I finally got him. I got Totoy Bato.
Wala ka ng takas ngayon.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo.
Hello, Jet. Anong chika?
Wala, dead end. Di talaga namin makita to si Totoy. Di namin alam kung sino kumidnap dito.
Sino yan?
Eh bakit hindi mo pinatapos kay Mason yung trabaho?
I mean, if Totoy dies, I should be the one to kill him. Tama?
Puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo.